Start na naman yung bagyo. Pumatak na naman ang ulan. Balagbag na yung Chinte Express. Tayo makadaan na ito. Inabutan ng ulan.
<laughs> Mga riders, inabutan.
<laughs>
Nagra-rides yan sila.
Saan kayang punta nila yan? Ang magra-ride na yan. Ang dami nila eh. Mahagip mo yung motor. Yan o, naka-standby, maabot mo yan. Naabutan ng ulan, mga riders. Bagyo na naman to. Umuulan pa rin. Pag madilim yung langit. Panyo yung pag umuulan. Kasi ulan.